Mga ka-idol, magandang araw, magandang buhay sa inyong lahat. For today's video, magtuturo ako, paanong gagawin, hindi ma hack ang inyong Facebook. Tara mga ka-idol, para maiwasan nga hindi ma hack ang inyong Facebook. Ang una ninyong gagawin, punta kayo sa inyong Facebook at i-open. I-click mo to. Punta kayo sa settings. I-click mo ang password and security. I-click mo ang two-factor and authentication. I-click mo to. I-open ang iyong password. I-click mo ang continue. I-click mo ang SIM number na konektado sa Facebook mo. I-click mo ang next. Hintayin mo bago mag-send ng code number, at ilagay dito. I-click mo ang next. I-click mo ang done. Ayan, tapos na, hindi na mahahack ang inyong Facebook. Kung gusto ninyo ganito nga content, e-subscribe ang YouTube channel ko, at e-follow ang Facebook page ko, mga ka-idol. Thanks for watching.